Ah, sa ngayon vlog pala guys. Ah, may napanood kasi ako na vlog ah, na isang vlogger din. Ah, yung palatandaan daw <laughs> ah, kung ma-overload ng ano, ah, overload ng speaker, overdrive ng volume itong ano, ah, amplifier. Ah, actually guys, ah, matagal ko na rin alam yun. Ah, bilang isang manggagawa guys ng amplifier, ah, mayroon mga palatandaan kung ang amplifier natin eh yung uh, na-over sa ng, ampli ng speaker, eh na-over sa ng volume dito guys. Yan. Ang ibig sabihin niyan, overdrive, overload ng speaker. Ah, yung pinakauna na palatandaan na na-overdrive ng <laughs> volume itong amplifier, <laughs> na-overload ng speaker. Ah, hindi ko alam kung uh, familiar yung ibang technician sa tinatawag na snubber circuit. Ah, hindi ko rin sure kung ang tawag nila, pero pagkaalam ko snubber circuit ang tawag niyan. Ah, madalas nakikita yan sa power supply ng ating flat screen T V, sa ating mga electronics appliances. Ah, <laughs> lagi guys nakaparallel yan. Ah, sa primary ng ating chopper, sa power supply ng ating ano, ah, flat screen T V. Ah, sa amplifier guys, ah, mayroon din yan tinatawag na snubber circuit. Ah, nakaparallel yan guys sa ating speaker. Yan guys. Yan. Ah, yung resistor na yan, ah, ten ohms yan. May nakaseries yan guys na one oh four. Yung kulay <laughs> pula na Mylar capacitor. Ah, sa mga old model guys, napansin ko four point seven, four point seven ohms ang gamit nila, pero dito ten ohms yan. Ah, kukuha ko guys ng sample para medyo makita natin ng konti yan. Meron tayong example dito, kitang kita siya. Yan, nasunog siya. Itong resistor, ah, nakaseries dito guys sa one oh four na Mylar capacitor. Ah, itong paa na isang Mylar capacitor na nakakonect sa ground yan. Then itong resistor natin nakakonect yan guys sa output ng ating amplifier. Ito sa kaliwa, ito sa kanan. Ah, minsan nasusunog yan pag na-overload ng speaker yung ating ah, amplifier. <laughs> Hindi nasobrahan guys ng volume. Ah, ang trabaho kasi nito guys, ah, ano yan, ah, tagasalo ng mga excess, excess voltage ba, yung sobra. Ah, pag nasobrahan kasi ng load ng speaker yung ating amplifier, hindi nasobrahan ng volume. Ah, minsan guys, ah, naglalabas na ng kunting D C out itong ating amplifier. Ah, bale parang protection na rin ito guys sa, ano, sa speaker na kinakabit natin. Yan nga, ah, kung napansin nyo eh, nasusunog siya.
Yung pangalawang palatandaan na na-overload ng speaker yung ating amplifier, nasobrahan ng volume. Ito guys, yung kanyang O P T. Yan. Ah, pag nasobrahan ng volume yan, then ang niload natin na speaker eh, mas mababa pa sa four ohms. Ah, malakas uminit ito guys, itong O P T na ito. Hanggang sa hindi makayanan guys ng O P T yung kanyang temperature, ah, may maximum temperature rating kasi yan guys. Pag nasobrahan yan, ah, yun nga, ah, bibigay siya. Mag-short yan. <laughs> Pag short yan, ah, puputok agad itong fuse na ito. Yan. Pero actually sa ibang amplifier, nakita ko yan, tin, ah, ten amperes ang nilalagay na. Pero dito, ah, ano lang yan, ah, five amperes lang talaga sa original na Konzert. Kaya kung napansin nyo sa ibang amplifier, eh, nagputukan na yung O P T niya, pero hindi pa bumigay ang fuse dahil nga mataas na rating yung kinakabit nila. Actually may sinabi yung isang vlogger na palatandaan. Ito guys, yung kabitan ng speaker. Ah, nasusunog siya. Pero ako, <laughs> hindi ako ano doon. Dahil actually itong kabitan ng speaker, ah, lalo sa mga China, yung mga imitation, eh, talagang manipis yung ginamit na ano. Ah, nasusunog ito guys pag maluwag yung pagkalagay natin ng speaker dahil nga umiinit yung ano. Ah, pag maluwag siya, umiinit. Ah, kailangan pagkabit ng speaker nito, ah, lagi siyang ano, mahigpit, ah, para makakontak maigi. Ah, dahil nga pag maluwag yan, siyempre umiinit, nasusunog ito guys yan. Madalas ito nangyayari sa mga ano, ah, sa mga China, yung mga China na brand, ah, siyempre ah, manipis yung kabitan ng speaker, ah, kinakalawang pa. Kaya tuwing magkabit kayo guys na speaker, ah, kailangan nyo ano, ah, higpitan para hindi siya ano, hindi lumusaw itong kabitan niya. Ah, may sinabi pa siya uli na dito, dito, yung selector switch. Actually, ah, hindi ako ano, ah, dahil nga ah, kumbaga sa ano, ah, yung weakest point nitong amplifier na Konzert, ah, dito guys. Ah, gagawa ko ng vlog tungkol dyan. Ah, sa ngayon kasi wala pang nagpagawa ng ano, ah, D B Audio and ano, ah, Sakura na fifty twenty-three, fifty twenty-four. Ah, dahil nga yung selector na ginamit nila dito guys, ah, hindi nakakonect dito sa speaker, ah, mayroon silang relay switching. Ah, ganun sa D D B Audio. Ah, sa ngayon kasi wala tayong actual ngayon. Ah, yun nga, ito lang muna example natin. Yung nga, yung weakest point nitong amplifier ito, yung kanyang uh, selector switch. Dahil nga napakanipis yung connection niyan. Talagang kahit na hindi ma-overload ng speaker o ma-overdrive, overdrive ng volume, talagang ano, ah, nasisira ito guys.
Ah, hanggang dito lang muna siguro guys. Ah, sana may nakuha kayo na kunting idea ah, sa vlog ko sa ngayon. Ah, maraming salamat pala guys sa nag-subscribe sa YouTube and nag-follow dito sa akin sa Facebook. Ah, ulitin ko ulit, ah, maraming salamat. Sana may nakuha kayo na kunting idea dito sa ano, ah, sa vlog ko ngayon.